Muling nagpaalala ang mga health experts sa taong bayan na maging maingat sa mga salo-salo ngayong Kapaskuhan dahil sa maaring maging epekto nito sa kalusugan kalaunan. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Ngayong holiday season, asahan na ang kaliwa't kanang handaan. Pero paalala ng isang health expert, hindi masamang mag-enjoy, ngunit kinakailangan mag-ingat at maghinay-hinay pa rin sa pagkain. Sa panayam ng Bagong Pilipinas Ngayon, ayon kay Dr. Don Robespierre Reyes, Chair ng Philippine Heart Association Council on CPR, dapat iwasan ang mga matatamis na pagkain, lalo na ng mga diabetic. Kapag kasi sobrang tumaas ang level ng asukal, maaaring mauwi ito sa emergency situation at ikamatay ng isang diabetic. Pagdating naman sa mga maalat na pagkain, maaari itong magdulot ng pagtaas ng blood pressure na pwedeng mauwi sa heart attack o stroke. Kasama din sa kanyang pinaiiwasan ay ang mga matatabang pagkain.
Yes, taba, eh, nagiging ano yan, nai-impact sa ating mga ugat, na nagiging sanhi ng heart attack o kaya stroke o kaya pagbabara ng ugat sa mga parte ng katawan. Pero kailangan natin intindihin, ang taba po na ito, it will take time. It will take time po bago po talaga kumapit at makapag-ipon ng matindi po sa ating mga ugat.
Para sa mga madalas kumain ng mga ganitong pagkain pero hindi nagkakasakit, paliwanag ng eksperto, may kinalaman ito genetically pero huwag papakampante dahil maaaring singilin ng katawan kalaunan. Sa paniniwala namang madadaan sa pag-eehersisyo ang pagkain ng marami, ayon kay Dr. Reyes, hindi lahat nasusunog o nababurn dahil ang iba ay naiipon sa katawan tulad ng kolesterol na kumapit na sa ugat. At sa mga nangangatwirang meron naman silang maintenance medicine,
But then again, we are promoting a behavior that is not helpful sa pag-promote ng good health. Ano? So, ang sinasabi po namin sa mga pasyente na natin ay useless po ang gamot kung ang behavior po natin ay hindi rin maganda. So, tandaan po natin kapag tayo po ay kumain ng sobra, yung mga pinagbabawal ay kinakain pa rin natin, eh, ang magiging epekto po niyan ay baka lalong madagdagan po ang dosage ng ating gamot.
Binigyang diin niya na may hangganan na ang bisa ng gamot. Habang pagdating sa alcoholic drinks, kahit ito pa ay wine, ang sobrang pag-inom ay maaring mauwi sa pangingisay o panginginig ng puso o holiday heart syndrome na posibleng ikamatay.
Naniniwala ako na hindi naman po kailangang i-deprive ang isang tao ng mga pagkain na hinahanda sa Pasko. Alamin lang po natin kung gaano po kadami ang pwede nating kainin kada kumakain po tayo. Let's take all food in moderation, lahat po na ating gagawin in moderation para magkaroon po tayo ng more Christmases to come. So,
Mainam anya sa handaan na sabayan ng gulay at prutas na sagana sa fiber. At laging tandaan, ang anumang sobra ay nakakasama. At para na rin sa mas masayang selebrasyon ng Pasko at Bagong Taon. Rod Lagusad, para sa Bayan.